Hello everyone! Gusto nyo bang ibalik ang nabura mo na post? O di kaya gusto mong tingnan ang iyong nabura? Baka may mahalaga kang bagay na nabura, kaya watch this na! Okay guys, buksan natin yung Facebook at saka yung mga linya-linya dito, pindutin natin. At saka click natin yung settings icon. Pagkatapos niyan, hanapin natin yung activity log. Ito po ang activity log. At saka ayan, makikita natin yung trash. Pindutin natin ang trash. Then, ayan na, makikita natin yung nabura natin. Kung gusto mong i-restore yan, pindutin lang natin ang ito. At saka, click natin yung restore. Kasi nabura ko pala yan. Siguro naantok ako nun eh. Kaya nabura ko eh. Kaya i-restore. Gusto ko siya i-restore. Ayan, na-restore na siya. At saka nawala na siya dyan. Kaya ayan na. Na-restore ko na at bumalik na siya sa kanyang kinaroroonan. Kaya kung kayo gusto nyong ibalik ang inyong nabura, pwede nyong gawin to guys. At kung ayaw nyo nang gawin, pwede nyo nang i-delete forever. Bye! I hope na nakatulong ako. Thank you for watching.